First ride ni BBX Max. <laughs>
5, 4, 3, 2, 1.
Okay, so try po natin i-night ride si EASYRIDE 150i. Kasama po natin yung ating misis. So, ang bigat ko ay nasa 75 kilos. Siya naman ay 60 kilos. So, ibig sabihin mga 135 kilos. Okay. So, going tayo ngayon ng Mati City. Siyempre, andito tayo ngayon sa Pantukan, Davao de Oro. So, this is Welcome Park, Davao Oriental. Gateway for Mati City. Sa bandang ito ay papasok na po tayo ng Mati City. Kaya makikita na po natin sa unahan yung arko ng Mati City. So welcome to Mati City. Umpisa na po ng liko-likong daan, zigzag road ng Badas dito sa may Mati City. Kitang-kita niyo, paahon po yan, pero 65, 67 yung takbo ng ating EASYRIDE 150 FI. Pero take note ha, advance ng 5 km per hour ang ating EASYRIDE 150 FI. Ito na po ay mga pakurba-kurbang daan. So batay sa aking experience from EASYRIDE 150 na version 1, nakagamit na po tayo. Maganda talagang i-banking-banking itong si EASYRIDE. So ang kagandahan nitong si EASYRIDE 150 FI is smooth yung kanyang makina at napakaganda talaga. So yung sabi ng iba ay mahina sa ahunan. Hindi, malakas naman talaga. So siguro first timer silang gumamit ng mga scooter. So mayroong technique po kasi niyan, paano mo ipiga yung inyong throttle para lumakas yung inyong scooter. So kahit anong scooter naman, mafe-feel mo talaga na mahina siya sa ahunan kung gagayahin mo lang pagpiga ng throttle sa mga declutch na motor. So ito na po, napakaganda. Kitang-kita niyo naman, ahon talaga yan. So 57, 55. So batay sa analog, kung analog ang babasihan natin, advance ng 5 km per hour si EASYRIDE 150 FI. Pero ganoon naman talaga lahat ng mga digital, advance siya ng 5 km per hour sa mga analog. So na-reading na po namin ito bago kami pumunta dito sa bandang lugar na to na Talagang advance yan ng 5 base sa xmax na speedometer. Yan. Pero take note ha, ang bigat namin yan is 135 kilos. 75 ako, 60 si Mrs. So 135 kilos. Ayan, sa bandang ito ay paahon na talaga yan. So kaya nag-i-rate na lang tayo ng 45 kilometers per hour at napakaliko-likong daan. No? So talagang masasabi nating kanan kaliwa yung paliko niyan. Kung sa Bisaya pa ay siko-sikong daan. So, pero kita nyo naman oh, 64, 65 yung takbo ng ating EASYRIDE 150 FI. So talagang maganda talagang kanyang performance. Yung tinakbo na pala ng aking motor ay nasa 800 km na ang kanyang natakbo. So far good naman lahat, walang leaking, wala lahat. Napaka-smooth talaga. Kaya yung nagbabalak bumili ng EASYRIDE 150 FI, huwag na kayong mag-atubiling bumili. Kitang-kita nyo naman, di ba, makompare niyo, 75,000 lang yung kanyang cash price, samantalang yung ibang mga mamahaling branded na motor ay nasa 150. Same lang ang kanyang power.
Dito ay pababa na po kami niyan. So kitang-kita naman sa bangkingan, sa kanyang speed, 66, 65, 70, di ba? Yung speed niya sa bangkingan. Kaya masasabi ko talagang maganda siyang dalhin yung EASYRIDE 150 FI. Yan. Umovertake tayo niyan sa mga tuk-tuk riders. Tatlo sila niyan. Pababa na, pero mga siko-sikong daan po yan. Ano? Nagre-range po siya ng 63, 61, yan, napakasiko talaga, 50, 62. So, smooth naman, wala akong experience na parang mag-slide, wala. Napakaganda. At saka yung kanyang gulong niyan ay stock pa, stock tire. So, mairekomenda ko lang talaga sa mga bibili ng motor. Dapat kung ano yung stock na gulong, yun lang talaga ang gulong na ilalagay ninyo. Kasi engineered po kasi ang mga pagsukat niyan. So, dapat ay sundin talaga natin para makita natin yung stock performance ng isang motor. First ride ni BBX Max <laughs> to Mati City at King Ben's Native Lechon Manok. Kauban na to ang X-Max. So, gitry na to siya. Nice ibangking.